Pinangunahan ni Luis Antonio Cardinal Tagle ang pagdarasal ng rosaryo sa St. Peter's Square para sa paggaling ni Pope Francis. Nananatili pa rin critical pero stable ang kondisyon ng Santo Papa na nakikipaglaban sa double pneumonia. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
12 araw nang nakakonfine sa Gemelli Hospital sa Rome si Pope Francis. Patuloy siyang nakikipaglaban sa sakit na double pneumonia. Ayon sa Vatican, pang-apat na araw ng kritikal ang kondisyon ng Santo Papa. Bantay sarado pa rin siya ng mga doktor. Pero hindi gaya sa nakalipas na mga araw, hindi na hirap huminga at stable na rin ang kondisyon ng 88 anyos na leader ng Simbahang Katolika. Habang nakakonfine sa loob, tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga Katoliko na nag-aalay ng dasal sa labas ng ospital kung nasaan si Pope Francis. Nagsagawa naman ng hiwalay na misa sa simbahan ng Santa Maria Addolorata sa Rome ang ilang miyembro ng Argentinian community. Kasama ang ilang diplomat mula Latin America, ipinagdasal din nila ang Santo Papa na tubong Buenos Aires sa Argentina. Nagtipon-tipon din ang ilang mananampalataya sa St. Peter's Square sa Vatican. Dito, pinangunahan kaninang madaling araw ni Luis Antonio Cardinal Tagle ang pagdarasal ng rosaryo para sa Santo Papa.
Preghiamo per la salute, per l'intercessione.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Padre nostro che sei nei cieli.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.